Congratulations po uli sa napanalo po natin na nanay po kanina. Ano po, tuwang-tuwa po siya dahil wala po siyang pambili ng bigas nila. Nairaos daw po nila mga kalaki. Ah, bumili agad siya ng isang kaban na bigas tapos mga grocery po para po sa pagkain nila ng kanilang pamilya dahil wala daw pong trabaho yung asawa niya. Binigyan po natin siya ng lucky numbers po kagabi mga kalaki, two-digit lucky numbers po. Nakita ko po, nag- nag-message po siya, nag-comment po siya sa akin, binigyan ko po ng two-digit lucky numbers po. Tuwang-tuwa po siya mga kalaki. Siya po ay taga Batangas. Ayan, maraming salamat po mga kalaki. Ipopost po natin siya bukas. Abangan niyo po yan. Ano po, tuwang-tuwa siya at sabi niya, Sir Red, bibigyan kita ng balato. Sabi ko, wag na po. Dahil uh, gusto ko lang naman po ay makatulong sa inyo. Ano po, uh, ibili mo na lang pa ng mga uh, gamit ng mga anak mo. Kaya tuwang-tuwa siya. Sabi niya, akala ko po kasi hindi kayo legit eh. Kasi po ang daming mga fake account na kumakalat. Kaya sabi ko nga, ingat-ingat. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali o kaya humingi ng lucky numbers. Ano po? Ayan po, para po sa inyo yan mga kalaki. Kaya gusto ko po ngayon pong Ber months, bago po matapos itong October, mabigyan kayo ng mga lucky numbers na aalagaan niyo po. Tara po sa mga hindi po nagsasawa dyan na humingi ng lucky numbers, hindi rin po ako magsasawang magbigay sa inyo. Basta po naka-follow lang ha, at nagko-comment at nag-share ng mga videos namin. Wala namang bayad yun eh. Comment ka lang ng comment. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. At legit. At may blue check ha, tatandaan nyo, may blue check po Arnold Parunquin na may four hundred ninety-five thousand. Yung six digit, ayan no, ah, sa taas, pwede yan sa lahat. Tara!